Pero mga bossing yan, papadala muna tayo ng mga namain sa atin. Yan, ang dami mga bossing. Ayan, dito nga pala ako nag-upload ng aking uh, mga paninda sa aking F B account mga bossing. Yan, check nyo na lang. Dito tayo lagi nag-upload. Papadala muna tayo, let's go. Mga bossing yan, dito naman tayo ngayon ulit sa ano, uh, secret, ano natin, secret spot. Ayan, tamang kalkal na naman tayo rito. Ayan, kasi nakabalik na naman tayo rito. Ito yung mga nakalkal natin, no. Chevrolet na ano, t-shirt, mga bossing, ayan, no. Fruit of the Loom. Tapos mga team ng ano, uh, M L B yung mga nakaprint. Tapos ito mga bossing, ayan, may nakuha tayong band shirt.
Wow.
Beatles nineteen sixty-four, pero modern lang siya. Ayan. twenty eighty-one. May back print, ayan, oh. Solid na solid. twenty thirteen pala siya.
Wow.
twenty thirteen. Tsaka to, ayan, oh. Ito, ano lang to, fake lang to, fake. U S Tour, The Smith. Solid na solid. Yan, kinalkal natin dito. Te, magkano ba dito sa mga t-shirt? twenty-five po?
Oh my God.
Hirap mangalkal, nasa ilalim yung mga ano, no? Halo-halo na po ba to, te? Pambabae tsaka panlalaki? Ayos. Solid na solid. twenty-five pesos lang. Dami rito. Ayun, dito pa lang, dito pa lang tayo kumalkal. Ito meron pa rito. Ayun, oh.
Oh my God.
Solid. Kalkal malala talaga pag nandito. Sa ano, ah, secret spot natin. Dami rito, grabe mga bossing. Solid na solid. Sako-sako yung ano. Ah, sako-sako yung mga ukay dito. Yung bagong discover lang din natin to.
Wow.
Nung last ano lang natin na discover din tong ukay na to. Wala masyadong bumibili rito dahil tago siya mga bossing. Yan, talagang sisipagan mo lang sa pag ano. Dami niya, no? Panay mga t-shirt pa yan. Yan, kakalkalin pa natin to mamaya. Kalkal pa tayo. Let's go.
Natin nandito sa sako mga bossing. Dami, grabe, sawa. Sawa talaga sa kalkal dito. Oh, ano to? Harley Davidson.
Wow.
Solid. Dated siya. two thousand sixteen. Back print. Solid. Ang ganda. Big size. Star Wars. Ay, Angry Bird. Nakolab ng ano, Star Wars. Dated din siya, oh. Kaso pang babae. Yun, oh, may Jordan, oh. Boom. Jordan. Kaso, mukhang fake lang siya. Fake. Yan, panay t-shirt pala yun nandito sa ano, uh, sa sako. Yan, flex na lang natin. Lahat na makukuha natin dito. Tara. Yung mga bossing yan, ano, final select na tayo. Medyo madilim lang dito kasi ano, isa lang ilaw. Ayan, ito Adidas. Ayan, nakuha natin. T-shirt. The Beatles. Ganda nito, oh. With back print. Ayan, two thousand thirteen. Size small. Tsaka to, yan. Harley Davidson. two thousand six. Tsaka ito, yan. Ah, polo shirt na ano, Under Armour, bagong bago pa. Tsaka to, yan. Ah, parody naman siya ng Lego, yan. The Beatles. Yan, parody siya, hard tag. Lego mga bossing. Abbey Road. Yan, marami to, mga white shirt. Ayan, ito. May nakuha rin tayo, ayan. Ah, hindi ko alam kung ano to. Fruit of the Loom, pero ayan, yung ano niya. Ito, The Smith. Nike. Nike na pambabae. Ganda nito, bagong-bago pa. Hard tag. Tsaka yan, ito. Nakarami tayo rito. Yan, Nike na ano. Big logo. Solid. Tsaka to, yan. Adidas.
Ayan. Camouflage yung ano niya, logo. Tsaka to, ayan, Jordan mga bossing. Ayan, Jordan na big print. Grabe, sobrang labo ng ano natin kasi madilim. Tsaka yan, uh, New Balance. Tapos nakakuha rin tayo rito, pinaka-solid oh. Brand new na Champion mga bossing bag.
Wow.
Eh, legit siya. fifty pesos lang daw to. Kaya may issue lang eh, papatahi. Need lang patahi. Pero yan ang ganda. Laki ng logo ng Champion. Tsaka brand new siya. Ayan. Madali lang yung tatahiin lang. Tsaka ito, ayan. Nakakuha rin tayong uh, vintage na Steelers. Yan. Sweater. Tapos may player name. Yan, solid na solid. Makarami tayo dito. Ang dami nating nakuha. twenty-five pesos each lang sa mga t-shirt. Tapos sa bag fifty. Yan, babalik na lang ulit tayo rito. Babalik na lang ulit tayo rito. Kasi napakamura dito. Secret shop. Marami pa tayong mga babalikan. Marami pa tayong kakalkalin dito. Ayan, next episode dahil uh, lobat na rin. Kaya bayad na tayo. Let's go. Yung bag fifty na. Stick to twenty-five sa t-shirt. Ang dami niyan. Babalik na lang ulit ako dito pag nahanger na yung iba.
Oh my God.
four hundred po lahat. Sige po. Yun mga bossing, solid na naman ang punta natin doon sa secret spot mga bossing. Ang dami nating nakuha, na quick flip din agad natin yon. Mga nakuha natin doon mga bossing. Ayan. Dalawa na lang yung available na ano doon nakuha natin. Ayan, napaka-solid. Ayan, abangan nyo mga bossing, babalik tayo ron next episode. Ayan, kaya huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel mga bossing. Ayan, para updated kayo sa mga ganitong kaganapan mga bossing. Uh, wala akong masyadong nakakalam doon mga bossing. Feeling ko parang ako lang yung nakakalam doon. Ayan mga bossing, abang-abangan nyo.
Wow.
Ayan, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa YouTube channel mga bossing. Ayan, maraming maraming salamat. Magkita-kita ulit tayo next episode. Let's go!